Wow, ang ganda na naman nga din ni hallway. Wow. Ito yung ginagawa noong kami nandito naka-confine si Mare. Oh. Beautiful nga ah. New walkway. Uy. Wow! Ganda. Uy. Oh, kitang-kita oh. Oh, kitang-kita. Kitang-kita. Ganda na din eh. Convenient na din yung maglakad. Oh. Gandang galing nga naman na rin Mediatrix. Ayun, din yung daan. Ayun. Tapos din na ang lusot. Ayun. Chemotherapy. Doon na ang lusot sa kabilang building. Oh, kitang-kita oh. Kitang-kita na din oh. Parking area. Galing. Ayan. See? Ganda talaga dito sa hospital na to. Malinis, convenient ka talaga. Magaling ang mga doctors, mga staffs, napakagagalang, maintindi. Wala ka nang hahanapin pa dito. Oh. Ayos na ayos dito. Ganda guys dito. Meron pa dito ang Settle Best. Best Coffee. Ito yun, no? Balik na uli ako doon sa aking pasyente. Ayun.
Ganda na nga ng Hello, hello, hello.
Ha? Alin? Inumin? Inumin? Hindi. Kakanin? Kakanin ano? Oo.
Guys, thanks for watching. Have a nice day.